Nay, dati eh, mga ibababa ti trabaho mi aginaw dito eh. <laughs> Ate ti paginawan me. Um. Ita ti machine. Mm. Dati naktata, rimuar iti iti ko kami, tama tanda ti ko ipakita ti do kasal pinaginaw dito eh. Mm. Dati aga andaren ne. Mm. Ada gitrotro diyay. Adam ag adam agala dito eh. Adam ag ko diyay, adam ag breakdown diyay. Mm. Slow kami ngayon so nga so nga ko masangop ti ko ti imay dito nga mangi mangkit mangipakita. Mm. No rimuar ditan nadalosen natate adalmuaren ne. Ne. Dagiti ti compartment na. Nakita ti temperature na. Dato iti final rinse na ditan final rinse. Dati ti pang dati ti pangtinagan na ti ko pangtinagan na jay inapoy. Ito ti pagisubuan. Mm. Isubom ditoy, magna ka datoy, kita ti pinakakuanan na up and down data. Ti danom nga mang, mangpasuyot. Data, ati tinagin na lang ko data, tinagin na lang jay napoy. Datoy nga parte sabunan na. Datoy banlawan na. Tapos adda ba odi ditoy, ikan na sanitizer. Hmm, kasta tilangana. Hmm. Ne. Di bangir, adda para danom latang ako, para baso latang uh, machine, adda ta para kalgito mo tray. Ah, uh, dito, amin-amin na dito, ipisok mo amin dito yen. Datta kita dua nga kwa. Ah, awan uh, agun oni awan kaya sa awan sabon na. Agun oni so nga so ikada sabon na jay. Tayo pagyad sabon na. Ne. Agal alarm ne, awan sabon na kunana. Awan sabon ko kunana. Ne. Kasto kasto iti pagginawan nito eh. No ajay problema mo dati ang problema tabulalan nga ada bita mo kano. Kasi kano mo uno maikat kahaan. Dati iti pagibasuraan ti nabita. Ne, dati labaga. Ne ay inikadang. Dati nga kadakkel na medyo na broken glasses ne. Dati kadakkel na ano busy dandani naldaw nga mapuno la ti nabit mabita mi mabita da. Dati mo te ko ah. Kita recycle. Ato asideg dati ami dato, dati ay ti machine. Dati ti trabaho, dato ti trabaho. Mm, dato yun. Ipakpakita ka dati ang kanang ipakpakita ko nga trabaho min. Mm, ne. Kita nyo ti kado ti ti gamit mi no kwa ag slow down. Datoy, may nga kastoy nga basta mo datoy, knife nga datoy seven hundred. Ato so, sobrang seven hundred dato yun.
Dati kastoy mo ti ka urnos na nga kutsara, dati kastoy urnos na ta, no mapuno datoy, nine hundred. Hmm. Ma matansya matan matansya mi pa din ti ka bayag min. Hmm. Dagitoy dagitoy ko ah. Dagita ipalpalis mi, adda para palis mi nga taga agency. Ngem no awan ti kuan, awan da, da kami. Isong adda dito yan ti ti corner mi, adda pagpalisan dito eh. Hmm. Dati ti pagpalpalis da kita. Ah, silver cream. Hmm. Iso nga abay lang ti kwa, ti abay lang na ti corner mi ngayon ti pag, pag paperwork mi. Hmm. Ti kat malati ko tayo. Hmm. Nata sa diglaan. Hmm. Hmm. Iso nga dato eh. Ti ti traba, trabaho nga area, ala di di machine di ruar dayon nagyay, do nga Ilocano diyay. Hmm. Islo kami so nga naga, so nga medyo adu ti ko. Adu datoy gamit atta. Ngem no talaga nga nga nga, nga busy basit pa to eh. Pati lagi ta outlet kami gala pa eh. Hmm, lagi ti tongs ni. Ni tongs lagi ta. Serving spoon. Hmm. Hmm, kita. Nagito eh, mausar amin nagito eh, heat lamp. Adda heat lamp nga pang V I P. Hmm. Tapos dagito eh, stove no no basi lang nga nga kwa, basi lang nga grupo, daji kalderon may parabaw dito yan. Hmm. Ngem no dakkel nga grupo, dagiti mausar. Dagiti shapers. Hmm. Na dagiti ti trabaho mi. Hmm. Hmm. Dagita stove amin dagita. Mapuno amin dagita no ka. Hmm, dagito eh. Dagiti basi nga pinggan dagito eight inches datoy. eight inches wenno dessert plate. Dati mo't B M B plate. Hmm. Ada pa dito. Datoy basi lang ti amin nga datoy. Di bangir dakkel ti ko diay, dakkel ti dakkel ti storage mi diay. Saucer datoy. Adda kastuan tingana. Nayo na pala kita. Hmm. Kasta ti trabaho dito eh. Dagito ipapa ipapalis mi no kadagito eh. Kati pizza dagito eh, no tray pass ko namin dagito eh. Da, dapat masukatan dagito yun. Hanga kasto nga, nga, nga plated, gold plated and ano pa. Ang kami nga awan ti agkoko, awan ti agpalpalis. Okay, okay. Ayan. Puntahan natin yung mga ano, mga kasabwat ko sa hanap buhay. Ayan. Hmm, ne.
Ito na, ito, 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 ito naman, mga ano ito, mga flat silver. Ilalagay dito. Kaya dumaan na sa ano yan, dumaan na sa sa machine yan. Pero ilalagay namin dito, ay, pinagpatong-patong na. Ilalagay mo dito sa basket. Dito mo na ano, uh, isosort, isosort. Kunwari, ito, puro puro kutsilyo, puro tinidor, ganyan. Tapos, saka itro, itrotro mo na naman sa machine to. Kaya itong ito, dalawang beses ito maitro sa machine. At saka ito, may sanitizer yan. Ayan, style. Hmm. Ito, ay ayaw makita yung mukha nito kasi baka daw ano eh, baka daw ma... Ah, kidnapan na kano. <laughs> Baka ma... Ya, bak, madiscover. Kaya ayaw niya. Sabi niya, ano, Soren Legaspi raw ito eh. Sabi niya eh. Eh, ewan ko. Sa akin na, malayo. <laughs> Okay, okay. Ito ang ano. Ito, slow ito. Kaya ito lang ang tao. Pero pag talagang busy, ay punong-puno ito. Punong-puno ng mga ano. Mga awang kampagnaam ko na na, tikado. Nga ugasan, kasla ingkusway ti kwa, ti ingkusway ti layos nga kunada. Kasi, eto, meron kaming four thousand nito. Etong cover naman, ito kasi, pag plated, may cover yan. Naka-cover na ganyan. Hindi ko pala papakita kung paano kami, paano, paano mag, ano, mag-plating. Tumatakbo ito. Pag dumaan sa'yo, may ikakarga ka lang dyan. Kung ilalagay mo ay kanin, kanin, dumaan na naman sa'yo, kung ulam-ulam, tapos pagkatapos sa dulo, tatakpan, ilalagay sa hot box. Ganon yun. Hmm. Kaya marami. Ito, kailangan may, may five thousand kami nito. five thousand din ito ang ano, ang D M B namin. Mga ano ito. Maraming gamit, sobra-sobrang gamit pag ano, pero pag ano, pag de, pag busy, ah, mawawala pa rin yan. Agawan pa rin yan yung mga server. At saka sa amin. Hmm. Okay, okay, yun lang. Andiyan lahat yung mga pangalan. Tongs eight inches.
Ito yung ano namin. Kami ni Vincent ang gumawa nitong ano, conversion namin. Ayan, may conversion kami. Ayan. Barcelona yung ano yung pangalan ng mga flat silver. Alam mo na kung ito yung nakita mo sa ano, bilang niya, para sigurado. Kasi pag ano, tansya-tansya lang yung sinabi ko nga dito, tansya namin ito. Alam namin seven hundred yan. Mga ano, pero pag talagang tight na ano-ano, tight na ang ang gamit, dahil marami, kailangan walang tansya-tansya. Kailangan medyo eksakto. Kaya ito, ito yung gagamitin na namin. Ayan. Yung twenty-two pounds na dinner knife, sa gasot, sa gasot yan, sandaan yan. Kaya pag itong two hundred twenty-two na pounds, one thousand ang bilang. Bakit, bakit ano, pounds? Ito yung gamit namin. Ito yung gagamitin na namin pag ano, pag talagang andyan na yung ano, andyan na yung tight ng ano, ng gamit. Kasi kahit gano, gaano karami, karami, mga ten thousand siguro bawat ano yan eh, yung kutsara namin eh, mga ano eh. Kaya lang, ang dami kami, ang dami namin ano outlet din dito na gumagamit yan. Kaya agawan kung minsan ito. O, tignan natin kung ilan, ilang, ilang kilos na ako. Ay, do, bumigat na naman ako. Kaya lang, ang dami kong ano kasi, nakasapatos ako, may, may radyo ako. Kaya, ang nilalagay ko lagi, simula pa nung binata ako, one forty-five. Kaya siguro, ando doon pa rin. Malapit pa rin, ayan. Kasi ang dami, may nakasapatos ako eh. Tapos may radyo pa ako eh. Ayan, may radyo ako dito eh. Ayan. Ayan. Sa mga ano, mga wallet, mga ano-ano. Ayun. Yan ang trabaho namin dito. Yun ang trabaho ko. Tat, apat kami. Pero, naka-day off kasi slow nga kami. Slow, slow, slow. Hmm, marami pa kaming gamit dyan, hindi na nabubuksan. At saka sa storage namin, punong-puno yan. Okay, okay. At meron din kami ito. Ito yung lumang ano, lumang mga, kaya sila-separate namin. Ito, classic shell. May design. Ayan. May design. Ayan. Ito, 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 ito yung Barcelona classic. Ito, classic shell ang tawag ito. Classic shell kasi parang shell eh. Ayan. Classic shell. Ito, Barcelona. Yung sabi ko nga Barcelona. Ito yung gamit namin ngayon. Ito, Barcelona na. Malalaki. Nung una ko makita, bakit ang lalaki naman tong ano ito? Kasi sandangkal eh. Ayan, ay sandangkal yung ano, yung itong ano, itong mga bago. Kasi kung i-compare mo rito, maliliit lang nung dati. Kaya nanibago ako, kaya lang sabi, nung ano nagtagal na, Magtagal na, ah, par- ano na, okay na. Kasi American size eh. Ayan, ang laki. <laughs> Okay, okay, yun lang. At ano, hmm. Maraming ano, maraming mga iba. Ito iba, iba rin to. Sa, sa outlet namin ito. Ito yung mamahalin na ano, ito mamahalin na restaurant sa dito. Mamahalin din yung gamit. Kasi Heps ito eh. Ayan. Mamahalin. Nakak- nakakarating dito ting minsan. Ayan. Okay, okay. Bye-bye.